Okay mga sir, magtutroubleshoot naman tayo ng click na check engine. Dinala ito mga sir, tinulak na lang. Kasi biglaan daw labas ng check engine. Tapos itatry natin. Ayan, nagre-redondo naman siya. Kaso hindi natin alam kung bakit nag-check engine yan. Ngayon, para malaman natin, sasalangan natin ng diagnostic tools. Kapag nagsasalang tayo ng diagnostic tools, dito sa may battery tayo. Okay mga sir, tanggalan na natin yung cover ng battery natin. At sasalangan na natin ang diagnostic tools para makita natin kung ano yung check engine na lumabas sa panel niya. Ikabit ko muna to. Ayan, nasalang ko na yung diagnostic tools. Kapag ganito mga sir, huwag muna kayo kaagad bibili ng pisa kapag hindi pa kayo sure sa pisang bibili ninyo or sira ng motor ninyo, kung hindi pa kayo sigurado. Check natin kung bakit nagkaroon siya ng check engine sa panel. Ayan, punta tayo ng red DTC. Diyan natin makikita. Ayan. Injector, fault circuit. Sa stored, tingnan natin. Ayan, injector. Ayan, pupuntahan muna natin yan mga sir. Kasi mayroon din ako na-encounter na ganyan, injector, circuit fault. Sira lang yung kanyang injector. Kapag injector yung nagkaroon siya ng problema, asahan nyo po yan mga sir, redondo lang. Walang kuryenteng lalabas sa may ignition coil ninyo kapag yan ang problema. Ito. Okay, tanggalin mo natin yung upuan. Lagay mo natin yan dyan.
Tignan natin kung ano yung sinasabi
Okay, ito mga sir, tanggalin na natin yung upuan saka yung cover dito. Ang una nating pupuntirihin dyan, yung mismong injector. Tatanggalin natin to, tapos tatanggalin din natin to para mailabas natin yung injector. Magta-try tayo ng ibang injector galing sa ibang motor na umaandar. Tapos salang natin dyan. Ayan, tanggalin natin to <clears throat> para makapag-try tayo ng ibang injector. Okay, ito mga sir, tanggal ko na yung injector. Ito yung papalitan natin. At manghihiram muna tayo dito sa kapitbahay natin, ginagawa pa natin. Yan. Yan, tanggalin mo yan. Testing muna tayo. At dito sa may-ari ng motor na to, sir, pahiram na ako ng injector mo. Pantitesting lang natin para siguradong yung pisa na kukunin natin ay sure ball para hindi mapagastos si customer. Yung injector, mura lang naman yan.
Okay na mga sir, nilagay na ano, nailang ko na yung injector ng kabila. Ilalagay naman natin dito para matesting natin kung ito ba talaga yung sira. Kasi yun din ang tinutukoy sa ating diagnostic tools. Yan, kasi chinek na yung wiring nito mga sir. At hindi na tayo na unang nagkalas nito. Kinalas na rin na nila. Kaya check na natin. Tapos kapag ka once na ganito yung ginagawa ninyo mga sir, kung hindi nyo alam yung technique sa paglagay nito doon, mas mainam lalagyan nyo siya ng grasa o di kaya langis para hindi masira. Ngayon kung sakaling hindi nyo naman nilalagyan ng langis, grasa, ganun ganito nyo para mailagay nyo at hindi masira yung ating ginagamit na or yung o-ring natin. Yan, tapos higpitan natin. Ilagay ko na yung socket. Bitaw na konti lang.
Ano problema? ECU?
Yan, konti lang.
Malalaman natin yan. Hindi kinabit na. Malalaman natin.
Okay, pagka on ng susi natin mga sir, pag on natin, dapat tutunog yung fuel pump natin. Kapag once na tumunog yung fuel pump, matik po yan na magkakaroon na siya ng kuryente. Okay, testing natin. Okay, hindi tumunog. Dapat tumunog to. Ayan, hindi tumunog yung kanyang fuel pump. Ibig sabihin, may problema na yung kanyang computer box. Kasi wala rin kuryenteng lumalabas sa ignition coil. Ayan. I-try muna natin burahin yung ano yan. Yung error code kung mabubura natin. Kapag hindi natin mabura yan, matik may problema na talaga.
Buburahin pa pala
Check natin.
Sana. Ayos.
Ang tagal. Tapos, i-try natin ulit siyang ano, i-on and off. Kapag andyan pa rin, okay, matik, hindi natin kayang burahin talaga. May problema talaga.
Ito mga sir, nalagay na, natanggal na natin yung kanyang flarings at dito tayo magbabasyan kasi totally talaga mga sir, ECU na yung problema talaga nito. Ito, yung check engine dyan, kasi ang nangyari, wala yung fuel pump, wala rin kuryenteng lumalabas sa ignition coil, matik yan na dito ang problema. Kaya para makasigurado si customer na yung hinala ko ay totoo, magta-try tayo ng isang ECU, manghihiram tayo. Kapag umandar or nawala yung check engine, or kahit dito mga sir tumunog yan, matik yan na sira na yung computer box na yan. Kaya gagawin natin, magtitesting tayo. Kasi mayroon din kaming ginagawang isa na nabasag yung kanyang flaring sa unahan. Kaya ngayon, ihiramin ko muna yung ECU niya. Titesting natin dito para sure ball na makita rin ng customer na yung hinala ko ECU ay totoo. Kasi meron din naman talaga na hindi natin pinapakita yung problema nung sira ng motor. Baka isipin kuro-kuro lang, haka-haka, ganon. Kaya ang gagawin ko to para isalpak natin dyan at mapaandar natin yung unit. Para yung hinala nila sure ball na sira talaga to. Okay, testing natin to. Yan. Patanggal ko muna kay Kapulong. Ang hinala ko mga sir kung bakit yan nasira, dito po yan sa ilalim ng ano. Yung wire natin dyan sa ilalim ng throttle body, lalo sa katagalan na ng unit natin at hindi na natin nami-maintain yung mga wire na yan, isa rin po yan na nakakasira ng ECU natin. Pangalawa, yun nandito. Yan, pangalawa yun nandyan. Pero may gagawin tayo dyan. Papasakan natin ng ano, ng hose. Ito, pasakan natin yan doon para hindi na uli makasira. Kasi pabibilin at pabibilin ko sila ng ano, ng ECU. Kaya titesting muna natin yan. Hiniram natin yung kabilang ECU niya. Ito, hiniram muna natin para maisalpak natin dito. Kasi yung ECU nito, check engine, ayaw tumunog yung fuel pump, wala rin kuryente. Redondo lang siya. Yan. Dito sa kabila yan.
Yan. Saksak muna natin. Ayan. Okay, i-on natin. Pag on ko, dapat mag-on at mawawala yung check engine. Okay, nawala yung check engine. Tapos, paandarin mo. Dapat i-start po yan. Yan, start po siya mga sir. Yan. Sure ball na sira niya yung computer box. Kaya para makaiwas kayo sa pagkasira ng computer box ninyo mga sir, habang hindi pa nasisira yung sa inyo, i-double check nyo na to. Pa-double check nyo na yan. Tapos, pabalutan nyo ng electrical tape yun dito. Kahit kayo mga sir, kaya nyo nang gawin yan. Tanggalin nyo lang to. Ito, kahit hindi na yung sensor mga sir. Kahit huwag nyo tanggalin yan. Ito. Lalo kung hindi nyo alam magtanggal dito, dito kayo magtanggal. Tornilyo. Tapos, i-release nyo lang siya. Saka nyo siya iangat. Kung mayroon kayong nabibili na ano, doon sa auto supply, yung ginagamit sa mga sasakyan, yung parang ano, yung kulay orange ba yun na ginagamit sa bahay. Pero sa auto supply, mayroon nabibiling gano'n na kulay itim. Yun na lang yung gawin nyo ipang cover sa wire nyo dyan para makaiwas kayo sa pagkasira ng computer box, kasi napakamahal po talaga yung computer box ni Click. At pagkakaalam ko, wala pang nagre-repair po niyan para sa akin. Kasi mahirap tanggalin yung parang ano, metal epoxy sa likod niyan. Nagpagawa na rin kasi ako, nagtry na rin ako nagpagawa. Hindi kaya, inayawan ako. Kaya ingat-ingat mga sir. Ayan, nalaman na natin. Okay, pabili na tayo ng computer box. Okay, ibabalik na natin yung computer box nito dito. At ito, pinabili ko ng computer box. At ayan, nalaman na nila na computer box talaga yung sira. Kaya ayun, bumili na sila kasi wala akong stock ngayon mga sir ng ano, computer box. At siyempre, i-double check ko pa rin yung wire niyan. Babalutan ko ng mabuti yan. Pati nandito, ayusin ko rin yan para hindi na uli masira. Okay, ito mga sir, yung computer box natin, nagkakahalaga ng 9,750. Masakit talaga sa bulsa ito mga sir. Kaya dapat unahin nyo na habang hindi pa nasisira yung ano, habang hindi pa nasisira yung computer box nyo. Sa mga naka-click na medyo may katagalan na, balutan nyo na dito. Yan, ang nilagay ko dyan yung ano, double-sided tape. Parang may foam yun. Tapos dito naman, ginawa ko dito, Naglagay ako ng makapal na hose para ipinasok ko dun sa ano, sa bakal dito. Purpose naman yan, hindi masugatan yung goma natin o yung wire natin dito. Isa rin po yan. At marami na rin ako nagawang video na dyan naman nasira yung ECU. Kaya nilagyan ko na ito ng ganito para pumatagalan. At ito na yung ano. Ito mga sir, tip lang din bago nyo buksan yung computer box na nabili nyo. Kailangan i-double check nyo yung code bago nyo buksan. Yan, dapat iparehas nyo rin dito sa nasirang ano natin ECU, dapat same sila. Kasi kapag ka ano, sige. Kaya pagka nabuksan na natin to at ibang ECU yung binigay sa inyo at nabuksan na, mahihirapan tayo magsauli. Eh, okay sana kung medyo mura lang, wala problema. Dito may presyo. Kaya lagi nyo i-double check dito. May code dyan dito sa ilalim. Bago nyo buksan, may silip nyo naman dyan. Yan. Kaya dapat i-double check nyo mabuti kasi mahal yung presyo. Okay, lagay na natin to. Ayan, bagong-bago. Tsaka payo lang din mga sir sa mga kapwa ko mekaniko, in case na kayo maglalagay ng bagong computer box natin o kahit kayo sa inyo mga sir yung may-ari ng motor. Bago nyo ilagay ito, double check nyo muna kung saan parang galing yung pagkasira ng ECU ninyo. Kasi karamihan lang din naman dyan, sa wiring talaga nasisira yung ECU natin. Bago nyo isalpak to, check nyo muna yung wiring. Ito, chinek ko na yung wiring. At nakita naman natin kanina na nag-test tayo, hindi niya naman sinira yung ano. At siyempre, yan yung mga dahilan ng pagkasira, eh agapan nyo na o balutan nyo na mas makapal para tumagal uli yung ECU natin. Di ba? Aling iba na yung problemahin natin, wag lang itong ECU kasi habang tumatagal, tumataas yung presyo. Saka yung backplate nito, huwag nyo kalimutang ibalik. Ibalik nyo pa rin sa bagong ano natin, ECU. Ang purpose kasi niyan, para hindi matalsikan ng bato sa ilalim. Yan. At ito, huwag nyo rin tatanggalin ito. Dapat nakalagay din yan dyan. Okay, lagay na natin. Ayan, nalagay ko na yung bagong ECU. Testing na natin. Uy, may check engine pa rin. Sira yung ECU. Joke lang. Ayan, maandar na. Wala na yung check engine.
Ayan, ganun lang gawin nyo mga sir, ha, para makaiwas kayo sa ano, pagkasira ng ECU. Unahan nyo na. Para di na kayo magaya dito mga sir. At may presyo yung ECU natin. Okay, bali babalik na natin yung mga flarings na tinanggal. Ayan, okay na. Babalik na natin yung flarings. Makakabiyahe ka na ng maayos niya. Yan, shout out sa'yo, sir. Okay, shout out din sa'yo, sir. Salamat, salamat. Uy, may humabol pa. Uy, nakuha ka, nakuha ka. Yan, sige. Okay, ingat, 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 ingat.